Sabi po ng isang loyalista, eto, naglalabasan yung mga patunay na hindi naman talaga totoo na tahimik, walang krimen, maayos, matiwasay, maganda ang pamumuhay ng mga taga Davao dahil nga wala daw krimen. Nako, <laughs> ay pugad po ng mga pusher at addict daw ang Davao eh. Diyan din daw nahuhuli yung mga malalaking smuggler. Diyan din daw nahuhuli yung mga nagtatago sa batas. So paano nangyari? At bakit talagang naniwala itong mga taga Davao? Ano ho? Wala ba talaga kayong pakiramdam? Kawawa rin kung titignan mo sa saan mang anggulo, ano ho? Kawawa. Kasi napaniwala sila na yun na yung pinakamaayos na pamumuhay, yung kanila sa Davao. Yun pala, pinagtatakpan lang na itong mga Duterte, yung mga negatibong bagay dyan sa Davao. Ano daw? Tahimik, walang krimen. Kaya eto, ang sabi, yan kasi ang madalas ay pinagmamalaki na itong mga DD shits. Meron pang ipinagmamalaki itong mga ito na napakalinis daw. Yun, isa pa, <laughs> malinis daw. At yung traffic, alam niyo na ha, kasi kamakailan may lumabas na pag-aaral na mas malala ang traffic dyan sa Davao City kumpara sa Metro Manila. Yung mga senaryo, yung mga sitwasyon na ganyan. Pinaniwala ang mga taga Davao na itong mga Duterte para ano? Para sila ay santuhin, para sila ay iduluhin, at para sila ay makapenetrate sa national position. Yan ang pagkukunwari na itong mga Duterte. Malala. So eto po, may maraming balita araw-araw tungkol sa mga kriminalidad, mga krimen dyan sa Davao City. Police investigate the burglary. Ngayon, sa pagkakataong ito, bihira na tayong makarinig ng mga ganitong balita, ano? Yung may mga robbery, bank robbery, parang wala na masyado eh. Ayan. Diyos ko po. Police investigate the burglary incident on USPD Savings and Credit Cooperative sa isang barangay dyan sa Davao City after perpetrators carted away almost a million in cash and a 38 caliber handgun. Grabe, no? Yung ito daw, oh, the company security called police after discovering the hole the burglars used to gain entry doon sa bangko. Ito mga ganitong klaseng paraan ng pagnanakaw, matagal na to eh. Pero uso pa rin pala dyan sa Davao. Ano ho? Matindi. So ito ba yung sinasabing walang krimen? Tahimik dyan sa Davao? Mukhang nakakatakot talaga ang lugar nyo. Ang lugar ng mga Duterte. Pero tayo'y umasa na siguradong mababago yan. Dahil nga mawawala na sa pwesto ang mga Duterte. Tapos na ang maliligayang araw na itong mga naghahari-harian dyan sa Davao. Good luck.